Maayong hapon ninyo tanan, ako sa Diversion Dairon. Maayong hapon ninyo guys, ah, karong una adlaw Sabado, naay fun run ang San Policarpo National High School kung diin ko nag nag-graduate of high school. Ah, mga bata ay daghan kayo. Kana sila padong pa na sila, padong. Padong pa na sila ato sa Taytayan. Layo kayo. Sa pa atong Taytayan, layo pa kayo na. Ang kaning uban, kani sila, kani sila, kani, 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 na. Padong na na sila balik para sa first round pala sila. Naapay laing round ano ano. Trabaho na. Lingaw kay mga bata, no? Nindot kay maging bata. Lahi ra gyud ang bata, ang mga bata nun. Kusgan pa kayo, lig-on pa mga lawas.